Yan eh.
Bagay, oy. Hawak mo yung bangka.
Eh, nakawala na.
Tuloy. Huwag ka bumalik sa tubig, ha. Ay, pamutok yung tagatak mo yun.
<clears throat> Eh, baka makawala.
Nakawala yun.
<laughs> Laki ah.
Ay.
Natusok ka na. Eh, okay lang yan. Babawi ka naman.
Bawiin mo, bawi.
Babawi ka naman yan mamaya.
Na yung tokwa. Ano na? Isang kilo na yun ah.
Babawi ka niyan mamaya. May kalahating kilo na yun.
Baka wala yan doon sa lambatan.
Makabawi ka niyan mamaya. Makabawi ka. Ay, yung isa kasi, ano, tawag nito. Umalis na yung isa eh.
Kailan na ba?
<laughs> Ha? Apat na yan.
Apat na tapos na?
Oo. Oh.
Doon yan, sa lambatan niya, baka nilubog.
<clears throat>
Lalo mamaya yan, hihigit yan.
Oo, oh, maya-maya yan. Ano na yan?
Lulubog, lulubog.
Oo. Oh. Ah, dalawang bisis na bumaon?
Oo, dalawang beses.
Ay, okay lang yan.
Okay lang yun.
Eh, babaw, babawi ka. Kagatin mo rin mamaya.
Okay lang yun.
<laughs> Kagatin mo rin yan mamaya.
Pinakamalaki yun.
Oo, oh, malaki.
Oo, yung
Yung huli na yan, malaki yan. Ah, yung pang pangalawa mo kanina, malaki din yun eh. Eh magkasinlaki yata yung pangalawa at saka ngayon. O malaki to. Oo. <clears throat> Yan, nakawala talaga. Malaki yung kanina. Nakawala dyan no, sa kanya. Kanina. Putol nga yung ano niya. Yan ang mas malaki. <clears throat> Oo. Kailangan eh, ano. Kasi sabay na, aagos yung malakas na ano ng pag ano ng dagat. Pasok ng dagat.
papasok yung dagat.
Mm-hmm.
Focus lang damdamin para marami <clears throat> kay Mga idol, malinaw na yung ating kuha mga idol. Kanina sobrang labo po yung kuha natin mga idol. So yan mga idol, nilagyan ko na ha. So yan oh. Sinom ko na sa inyo mga lodi. Yan oh. Yan, galing po yan doon sa kabila po. Yung mataas na yun ng konti mga kaibigan. So paangat rin yung tubig doon mga idol oh. Yan. So yung kulong-kulong mga kaibigan. So ito, may bagong parating mga lodi. So ano yung kulong-kulong mga kaibigan oh. So yan na sila mga lodi. So ang tuloy makasasakay.
Kuya, tumawid siya.
Kalahati sa gulong yan eh.
Malalim po. Nilakad ko lang po. May ano ba? Ten?
fifteen, twenty.
Ano quince? Lang po.
Marami na rin palang paninda yan. Yung tindahan sa ano, dulo.
Sumakay yung tricycle doon? Yung maliit? Pero nandun pa.
Bakit sasakay ba yun?
Dami.
Ayos ba yan?
Ay, boss! Isasama kita sa vlog ha! <laughs> Shout out!
So yan, nakahubad mga kaibigan, nakataas ng damit mga kaibigan. Nag Nagba-vlog na rin yan mga idol, oh. So yan, sa liliwanagin natin guys, ah. Linawan natin. So yan, oh, gumagapang yung mga tricycle mga kaibigan, oh. So yan, gumagapang sa lalim yan mga idol. Yan, mula yan doon. Malayo yan mga idol na, galing yan doon sa kabila, oh. Ayan, oh. Yung kabila mga idol, yan.
Pinahiram lang sa kanya yun.
So sobrang layo niyan mga bossing, ah.
Binigay ko, binigay.
So yan, oh, sumisisid yung mga ano,
Hindi na yung kukuha ni kahit kailan.
sumisisid mga bossing.
Tanga, isoli na nga lang daw pag hindi na ginagamit. Narinig mo?
May mga bata pa naliligo mga kaibigan sa high tide.
Nandun si Riley katabi niya.
Ayan na, ang tricycle mga idol. Umaho na. So yan, palaki pa po yung tubig mga kaibigan, oh, yan. So yan yung pag ano, pag-ahon pa po ng tubig mga kaibigan, palaki pa po yan mga idol, oh. So napapansin yung mga basura mga idol, pag akyat pa lang ng tubig mga kaibigan. So sobrang laki na ng tubig mga kaibigan. Yan. Sobrang laki po ng tubig na yan mga kaibigan. Ayan. Andito po tayo nakatapatong sa tulay po ng Ubihan mga idol, ah. Ayan. So may dumaan po ng tricycle, ay motor pa na single pa mga kaibigan. May single po. Ay hindi pa pala, may jowa na pala. Hindi pala to single mga kaibigan, may jowa na. Sana all may jowa na. Ayan, oh. Ayan. Yan. Dumaan na mga idol. Sana all may jowa na. Ayan, oh. Yan. O, diba idol? May jowa na. Hindi pala ito yung single, may jowa na pala mga idol. So patuloy pa, ro, patuloy pa rin po ang paglaki ng tubig mga kaibigan. So ito po yung kabila mga idol, ha. So ipapakita ko sa inyo. So ayan, try ang truck mga kaibigan, no. Yan, oh. So yan ko sa inyo mga idol, ha. Yan ang truck, oh. Yan.
Yan ang truck mga idol. Talagang sinusugod talaga mga idol yung ano, lalim ng tubig mga idol, oh. So yan, oh. Talagang inano niya talaga ang tubig mga lodi. Ayan, oh. Hanggang binti ng mga tao mga kaibigan. So ito po yung ano guys, tandaan nyo to mga kaibigan na pag nag three nine, four nine, four three mga kaibigan, malaki po ang tubig dito mga kaibigan ha. Sobrang po laki ng tubig. So ayan ha. Yan. So nanggagaling po yan doon ang tubig na yan, ang dagat na yan mga kaibigan, tubig dagat na yan doon po sa may likod ng airport na yan. Ayan yung airport mga kaibigan, oh, ayan. Yan ang gabundok na ano, yung may bahay na yan tapat. Doon sa likod pa, yung malayo na yon. Yun ang airport mga kaibigan. So tayo, may mga bangka pa dito. Ayan o. Oh. Bangka mga idol. Nasaan na yung bangka? Nawala na yan mga idol. Bangka. Yun. Yun ang bangka mga idol. So ayan o. Kuliglig ang mga gamit dito mga kaibigan. Ha? Mga kuliglig. Ayan o. Ayan o. Paakyat na yung kuliglig mga idol. So bakit ba parang malabo ang ating ano? Anong nangyari? Ba't parang malabo, no? Mabit sila mga idol, oh. Mga naliligo. So yan. Lumalangoy sila mga ilodi. Yan. Tumalon yan dito mga kaibigan sa tulay. Galing yan dito sa tulay mga idol. Dito sa Ubihan. Makyat na. Tatalon sila, tatalon yan mga idol. So talon! Talon, talon!
Kana tumalon mga kaibigan. <laughs> Nagsitalon. <laughs> Nagsitalon na mga idol. Dito yan lulusot yan oh. Dito yan. Yan yan sila labas ang idol. Magpapaano dyan dyan mga idol.
Lalim pa? Ang lalim!
Sumasigit-sit yung ano. Yung ano mga kaibigan oh. Yung kuliglig, sumasagit-sit sa tubig ba? Rumaratrat talaga sa tubig. Wala dito. May balak yung kotse mga kaibigan, ano, tumuloy oh. So malalim yan mga idol, huwag ka nang tumuloy. Madidisgrasya yung kotse mo na yan. Tingnan natin may mga paninda sila. Kargahan sila mga kaibigan oh. Wala na, ubos yung ano mga kaibigan, ubos. <clears throat> Ubos yung ano nila mga idol.
Boss, sige boss! Pumupila? Oh, nauna ako ron. Ganda pa ako eh. Nauna ako ron. Nauna naman ako ron.
one hundred ang bawat isang motor mga kaibigan. Pagsasakay, one hundred mga kaibigan. Bawat isang sakay. Masarap po. Ayan guys, may jeep guys oh.
Yung jeep nga mga idol, oh. Bahay nila Harvey mga kaibigan, oh. <clears throat> No, talagang umano talaga yung motor, oh. Talagang inirat-rat niya talaga sa tubig alat yung motor niya mga idol. Sige, rat-rat. Ito yung mga kuliglig mga kaibigan. <laughs> Buko, buko. Hindi na tricycle, kuliglig na. <laughs> Kuliglig na. <laughs> So ito yung paligid ng ubihan mga kaibigan. So ito yung mga dike na itong ginawa mga kaibigan. Bago pa lang tong dike na to mga idol, oh. Yan, oh. So bagong gawa pa lang yung mga dike ng mga idol. So ito, lulusong yung jeep mga kaibigan, oh. So may biyaheng jeep pa rin mga idol. So kaya naman siguro kasi nga nakalusot namin yung isa. Ayan. So lulusong din sila mga kaibigan, oh.
So basta four nine ang tubig mga kaibigan, mataas po yan. So lagi niyo po tatandaan, update po kayo dito sa ating uh, vlog mga kaibigan. Kung di pa kayo subscriber, mag-subscribe na kayo mga idol. Kasi para updated po kayo dito lagi sa ating vlog mga kaibigan. Para hindi na po kayo mahihirapan pa. Oh, so yan, oh, may mga naliligo sa baba mga kaibigan. Kaya po yung tubig na yan mga kaibigan, napakalinis po yan kasi dagat po yan. Hindi po yan marumi, hindi po yan tubig, ano nga, tubig tabang, kundi tubig alat po yan mga idol. Galing mismo sa dagat talaga, no? Yan. Galing mismo sa dagat. Ayun, ayun, tumawid na doon sa kabila mga kaibigan. So malayo yun mga idol, ha? Sobrang layo po nun. Yung natatanaw nyo, akala nyo siguro napakalapit niyan. Sobrang, sobrang layo niyan mga idol. Napakalayo niyan. Doon pa yun sa pagtawid, sa kainan ni Kapitan. Ang kanyang ano doon, karinderya doon sa ano. Yan. So doon pa yan, dulo, sa dulo po yan, doon mo yan. Ayan mga idol, sa ano. Ah, shout out, shout out. Ano mga idol.